Kahulugan ng cruise ship sa panaginip. Ang mga cruise ship sa mga panaginip ay maaaring magsama ng napakaraming kahulugan mula sa pagnanais para sa pagbabago hanggang sa personal na pagbabago. Maaari silang sumagisag sa mga paglalakbay, literal o matalinhaga. Ang makitungo sa mga usapin ng personal na kalayaan, direksyon at paghihiwalay. Sa artikulong ito, nilalayon naming alamin ang mga nakakaintriga na mundo ng mga panaginip tungkol sa mga cruise ship. I-deconstruct ang mga potensyal na interpretasyon nito at unawain ang mga posibleng implikasyon nito sa ating paggising sa buhay. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga cruise ship? Ang panaginip tungkol sa mga cruise ship ay karaniwang kumakatawan sa isang paglalakbay o paglipat sa iyong buhay. Ang paglalakbay na ito ay maaaring parehong pisikal at metaphorical. Posibleng i-highlight ang iyong pagnanais para sa pagpapahinga, karangyaan at pagtakas mula sa pang-araw-araw na stress. Maaaring naghihintay ka ng ilang oras sa paglilibang o bakasyon. Sa mas malalim na antas, maaari rin itong sumagisag sa iyong emosyonal na paglalakbay na nagpapahiwatig kung paano ka nag-navigate sa iyong mga emosyon o sitwasyon sa buhay. Maaaring ito ay tumuturo sa isang pangangailangan upang patnubayan ang iyong buhay patungo sa isang mas kontrolado at nakadirekta na paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasakay sa isang cruise ship. Kapag napanaginipan mong makasakay sa cruise ship, maaari itong magmungkahi na dumaan ka sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at personal na paglaki. Maaaring ipakita ng panaginip na ito ang iyong pagnanais para sa pakikipagsapalaran, pagpapahinga o pagtakas mula sa iyong pang-araw-araw na buhay. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa iyong emosyonal na estado. Kung ang cruise ship ay makinis, ito ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at katahimikan, habang ang isang magulong cruise ship ay maaaring kumatawan sa magulong emosyon o sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasakay sa lumulubog na cruise ship. Ang panaginip na nasa isang lumulubog na cruise ship ay kadalasan nagpapakita ng mga damdamin ng kawalan ng katiyakan at takot sa iyong paggising. Maaaring dumaranas ka ng mahirap na oras sa iyong personal o propesyonal na buhay at pakiramdam mo ay nawawalan ka na ng kontrol. Kinakatawan nito ang mga mapaghamong sitwasyon o emosyonal na kawalang tatag na kasalukuyan mong kinakaharap.
Bilang kahalili, maaari rin itong sumagisag sa pagtatapos ng isang paglalakbay at pagsisimula ng bago kung saan kailangan mong kunin ang mga piraso at simulan ang muling pagtatayo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-ikot ng cruise ship. Ang panaginip ng isang cruise ship na bumaliktad ay maaaring sumagisag sa pagkabalisa, takot o kawalan tatag sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay isang indikasyon ng ilang napakabigat na sitwasyon o nakakatakot na gawain na sa tingin mo ay hindi ka sanay upang mahawakan ng epektibo. Maaari rin itong kumatawan sa isang matinding pagbabago na malapit nang mangyari o naganap na. Ang cruise ship ay na pagbaliktad ay nangangahulugan ng isang pagbabalik ng isang buong bahagi ng iyong buhay na nakakaapekto sa lahat ng mayroon ka sa balanse. Ito ay maaaring magpakita bilang takot sa pagkawala, emosyonal na kaguluhan o makabuluhang pagbabago sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang cruise ship na lumubog. Kapag napanaginipan mo ang isang cruise ship na lumubog, ito ay kadalasan sumasalamin sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o kaguluhan sa iyong paggising sa buhay. Ang cruise ship mismo ay maaaring kumatawan sa isang paglalakbay o pag-unlad sa ilang aspeto ng iyong buhay, tulad ng isang relasyon, karera o personal na paglago. Ang makitang bumagsak ito sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na may mali sa kursong iyong kinukuha, na nagmumungkahi na sa tingin mo ay nawawalan ka na ng kontrol patungo sa pagkabigo o hindi na makayanan ang ilang sitwasyon. Bilang resulta, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na kailangan mong umatras at muling suriin ang iyong landas o diskarte. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkahulog mula sa isang cruise ship. Panaginip na mahulog mula sa isang cruise ship ay maaaring sumagisag sa mga pakiramdam ng pagkawala ng kontrol, takot, pagkabalisa o mga pagkabigo sa iyong buhay. Ang tubig sa panaginip ay madalas na sumasalamin sa mga emosyon, kaya ang pagbagsak sa tubig ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na nabigla sa iyong mga emosyonal na estado. Maaari rin ito nauugnay sa isang paglipat o makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing isang wake-up call upang matugunan ang isang isyu o sitwasyon na iyong napapabayaan o ipinagpapaliban. Kahulugan ng panaginip tungkol sa cruise ship sa bagyo. Panaginip tungkol sa isang cruise ship sa isang karaniwang bagyo, emosyonal na kaguluhan o kaguluhan sa iyong buhay. Ang cruise ship ay kumakatawan sa iyong paglalakbay sa buhay, habang ang bagyo ay isang simbolo ng problema, kaguluhan o hindi mahuhulaan na mga pangyayari.
Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpahiwatig ng kasalukuyan kang nagnanavigate sa isang mahirap na panahon, nahaharap sa mahihirap na emosyon o sitwasyon, o pakiramdam na wala kang kontrol. Ito ay isang senyales upang i-pause at suriin ang mga kasalukuyang isyu at humingi ng resolusyon o mekanismo ng pagharap. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga cruise ship ay karaniwan sumisimbolo sa isang paglalakbay o paglipat sa iyong buhay, pisikal man o emosyonal. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagpapahinga, karangyaan at pagtakas mula sa pang-araw-araw na stress. O maaaring ituro sa isang pangangailangan upang patnubayan ang iyong buhay patungo sa isang mas kontrolado at direktang paglalakbay.